Parang tinutukan niya yung sisiw niya mga idol.
Wow!
Magandang tanghali guys. Meron tayong tukod. Ang laki. Ayan oh. Tukod. Isa lang yung singsing. Wala siyang sensor. Mukhang napadaan lang ito. Oh, tulala oh. Mukhang nahilo sa biyahe to. Mukhang nahilo sa biyahe. Hindi natin namalayan. Siguro kumain na yun dito at uminom. May kapalit na yung ating mga kalapating nawawala. Good morning mga kalapatid! Ayan, nandito kami malapit sa may port. Yung ating mga kalapate. Ilan-ilan na lang yung nandito ang kalapate. Mga sigil na lang yung lumilipad. Ah, dito na kayo. Eh, mga kalapate natin na ilan-ilan lang ang sumama, mga kalapatid. Andiyan sa ibabaw. Nahihiya pa sila. Eh, bago na naman sila sa location. Ayan oh, tingnan mo. Ayaw pa nila lumipad papunta doon sa lupa. Talaga kung saan yung bahay nila, doon talaga sila. Ah, kamusta naman ang itlog nyo? Mukhang nawasiwas ng bagyo ah. Malakas yung alon mga kalapatid nung papunta tayo dito sa may port. After 8 hours, nakarating na tayo dito sa may port. Pero hindi pa tayo nakakatabi. Medyo malayo-layo pa yung tabi, nandun pa. Siguro ay susunduin na lang dito ng maliit na barko yung ating passenger na magdi-day off. Update ko kayo mamaya-maya mga kalapatid. Thank you, thank you. Ang ganda na sikat ng ano no, ng araw sa silangan. Ayun pa yung port, nandyan yung port sa lugar na yan. Diyan, diyan. Malayo-layo pa, malayo-layo pa. Pero kaya nang lipadin ng kalapati yan kung gugustuhin nila. Kaso, <laughs> ayaw nila eh. Gusto nila akong kasama eh. Anong magagawa ko, di ba? Ito lang ang kasama natin kalapati. Yan lang. Yung dalawa sigurado yan kasi mayroon silang itlog dyan. Pero ito yung mga hindi natin na nakakulong. Yan. Yan yung kasama natin. Yan yung nagro-ronda-ronda nung habang tumatakbo yung barko natin.
Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Kakain na, kakain na. Yon, yon, yon. Lalanding na, lalanding na.
Take video this one.
Magandang gabi guys. Yan, ay bumalik na tayo dito after 7 days. Bumalik na tayo dito. Update ko kayo bukas ng umaga guys. Kung may kalapati pa tayo natitira dito or wala na. Medyo malakas-lakas pa rin pero kaya na rin. Okay na. Makakababa na helicopter. Update ko kayo bukas umaga. Good morning, good morning mga kalapatid. Ayan, good news, good news mga kalapatid. Kung napapansin nyo yung ating mga kalapati, nandito pa rin sila. Napakagandang balita mga kalapatid. After 7 days, nandito pa rin sila, kompleto pa rin sila mga kalapatid. Napakasaya ko ngayong umaga mga kalapatid. Yung mga kasamahan namin excited na bumalik dito kasi magkakaroon sila ng malakas na signal. Pero ako mga kalapatid, excited ako kasi gusto ko makita yung aking mga kalapati. Halos hindi na nga ako makatulog. Maaga pa ako nagising mga kalapatid para lang sila makita. Pero ito talaga, masaya-masaya ako mga kalapatid dahil kahit pa paano, nandito pa rin sila. After 7 days, hindi pa rin talaga sila umaalis. Kaya ang sabi ko talaga mga kalapatid, itong mga kalapati na ito, pwede silang umalis, pwede silang pumunta kahit saan para kumain. Pero bumalik pa rin sila dito mga kalapatid sa kanilang pwesto mga kalapatid. Tatawagin na natin sila mga kalapatid, bigyan na natin sila ng pagkain. Kasi alam natin gutom na gutom ito sila. Ayan sila mga kalapatid, bibilangin natin kung kumpleto sila mga kalapatid. Ayan. Nakakatuwa talaga mga kalapatid na hindi tayo iniiwan ng ating kalapati. Kahit iiwan na natin sila, tayo, hindi pa rin tayo iniiwan. Salamat na lang talaga mga kalapatid kung talagang ito ay pumunta sa ibang location at kumain lang tapos bumalik dito. Salamat doon sa nagpakain. Thank you Lord. Ikaw nang bahala kung sino man yung nagpakain sa kalapati natin. Dahil 7 days ditong naiwan sila, puro platform lang dito. Wala naman talaga silang pwedeng ibang mapagkainan kung hindi sila aalis. Kaya maraming maraming salamat talaga mga idol sa nagpakain at nagbigay ng tubig. Sa tubig naman siguro mga idol ay hindi naman masyadong problema kasi nga umulan. Umulan siya kaya siguro medyo nakakainom-inom din sila. Ayan mga kalapatid. Good news mga kalapatid.
Ayan, dalawa na yung sisiw nila. Napisa na, napisa na. Patingin ang sisiw mo. Ayan mga kalapatid. Agay, agay, agay. Agay, agay. Yan yung itlog na isa. Yung isa tinapon na nitong tatay kahapon. Ayan. Thank you. At nakasurvive din yung mga kalapati natin, mga kalapatid. Totoo nga talaga mga kalapatid. Ako na yung magsasabi mga kalapatid na pwede tayo mag-travel ng itlog ng kalapati, mapipisa siya. Dahil itong kalapati natin ito mga kalapatid, halos ilang buwan ito na laging naalog yung barko natin. Sa lakas ng alon, nauuga ng nauuga yung barko natin, pero napisa pa rin yung itlog niya. Kaya ako makapagsabi sa inyo na pwede tayo mag-travel ng itlog. Huwag lang talagang mababasa. Pag nabasa mga idol, wala, mabubugok. At ito yung ating mga kalapati, mga kalapatid, nakasurvive. After 7 days, nandito pa rin sila, kompleto. Yung tukod lang ang nawawala. Saka yung isang balbo natin. Ayun na mga kalapatid. Thank you, thank you for watching. Bye bye. God bless. Mabuhay po tayo. Masayang masaya ako ngayong umaga mga kalapatid. Ah, may preno ito si Pakistani.